Yan, okay. So sa ngayon mga ka-planters ay gagawa po tayo ng stick na kawayan. Yan, putol-putulin natin yan. Ganyan kaliliit mga ka-planters. Gamitin natin para sa mga tanim natin na kamatis na nagkakaroon ng problema, like nalalanta, and then yung iba talagang nalulusaw dun sa loob ng pinaka puno niya ng mga ka-planters. So, itry natin na <clears throat> gawan ng remedy yan sa pamamagitan nito mga ka-planters. Okay? So dito mga ka-planters ay pinapatulis natin itong kawayan. Pwede rin namang kahit anong bagay or pwedeng gawin na ganito. Pwede naman kahit yung mga kahoy or ano pa man dyan na pwede natin gawin na pantusok sa halaman natin mga ka-planters. Pwede po yan. Yan. Pero dito, meron tayong mga excess na ganito mga ka-planters. Kaya siya po ang ginagamit natin or ginagawa natin para sa mga tanim natin mga ka-planters. <clears throat> Patulisin mo lang na ganyan. Tapos putulin mo. Yan, ganyan kahaba. May mga mangilan-ilan kasi na na nalalanta ng mga halaman natin mga ka-planters. Kaya ito yung ginagawa natin ng remedies para maka-recover sila mga ka-planters, no. Yan, sana ay makapag-recover sila mga ka-planters. Dahil sayang naman. <clears throat> Ang lulusog nila mga ka-planters, pero yun, pagka tinamaan ng mga ganyan eh. Ito, gumawa po tayo ng ganito para sa halaman natin. Ito po mga planters, so gumagawa po tayo ng experiment dito sa mga tanim natin mga planters na kamatis. So medyo meron siyang iniinda mga ka-planters dito. Yan, itong kamatis natin na to. Yan, itong puno na to. Kasi kunting sikat lang ng araw ay nalalanta siya mga ka-planters. So pagka pinabayaan natin yan mga ka-planters, tuluyan ng manlupaypay yan, tuluyan ng mamamatayan. So gagawa natin ng remedy yan. So gumawa tayo ng ganito mga ka-planters. Yan, ang gagawin natin ay <clears throat> bali, bibiyakin natin itong pinakapuno niya mga planters.
Gamit natin itong cutter. Yan, bibiyakin natin ito mga ka-planters. Yan, wag po tayong manghinayang mga ka-planters na biyakin yung pinakapuno niya dahil mayroon siyang nasipsip na ano na bad bacteria na siyang dahilan kung bakit nalalanta yung mga halaman natin mga ka-planters. So, yung purpose kung bakit nilalagyan natin ng ano ng ganito mga ka-planters, yan, nilalagyan natin ng ganyan, binibiyak natin yung puno ng kamatis natin mga ka-planters para dito sa open wounds ng tanim natin na ganito mga planters, dito lalabas yung ano yung bad bacteria na nasipsip nung ano nung halaman natin mga ka-planters. Okay? Or pwede ring hayaan mo lang na ganyan mga ka-planters. Hayaan mo lang na ganyan na ano na walang nakatusok sa kanya. Yan. At least naka-open din naman siya. So, eto, gumagawa lang tayo ng eksperimento mga ka-planters para sa curing ng ano ng ating mga tanim mga ka-planters. Pero ito, lalagyan natin or nilalagyan natin ng kawayan na stick o stick mga ka-planters. Tulad ng sinabi ko nung kanina, kahit anong stick mga ka-planters yung ilalagay natin, basta pwedeng gawin na ano na ganito, gawing stick, pwede po siya mga ka-planters. Pwede rin po nating hayaan na ganyan lang na ano na naka-open yung biyak niya. Yan, wala namang problema dyan mga ka-planters. So, tuloy-tuloy pa rin yung ano yung observation natin mga ka-planters dito sa ano dito sa tanim natin. Like itong mga ini-experiment natin mga ka-planters kung ano ba yung result o kung gaano ba kaganda yung productivity level ng lalong-lalo na tong mga ini-experiment natin na ganito mga ka-planters. Yan. Okay? So, yan po yung experiment natin mga ka-planters na gusto po nating ibahagi na kung saan ay nakita naman natin sa mga nagdaan na ano na videos natin mga ka-planters. Yan, okay naman sila, naka-recover naman tulad nito. Yan, so mayroon siyang ano, mayroong nakalagay na ano na kawayan dito. Tinusok natin ng kawayan. So, dati siyang nanlulupaypay mga ka-planters, dati siyang Nalalanta. Kaso ngayon ay yan, okay. So, totally recovered na mga ka-planters. So, sa point na yun mga ka-planters ay nakita natin na effective pala yung ginawa natin na experiment mga ka-planters. Yan. Yan po siya. Yan po yung mga kawayan na nilagay natin. So, ito, okay na sila mga ka-planters. Recovered na sila.
Pero ang mga ito mga ka-planters ay under observation po yung mga yan dahil pagka bakterya kasi yung pinag-uusapan natin ay medyo may kahirapan or mahirap natin i-cure yan. Tapos tanggalin natin itong mga damo-damo mga ka-planters. Yan, na siya pang nangangain ng nutrients ng lupa mga ka-planters. Ang mga bakteryang ito mga ka-planters na napakahirap puksain, napakahirap i-cure ay ang tinatawag na bacterial wilt mga ka-planters. Yan. Dahil ito po ang mga bakterya na present sa lupa na kung saan ay pinagtamnan natin mga ka-planters. Yan. At ang time na pag-epekto ng bakteryang ito mga ka-planters sa mga tanim natin ay minsan during early stage, ano, pero mas okay kung early stage, pero mostly pagka namumulaklak, pagka namumunga na yung tanim natin mga ka-planters, minsan malalaki na, malapit nang mag-gather yung bunga ng tanim natin mga ka-planters, ay doon umi-effect yung bakterya na ganyan, doon umaatake talaga. Talagang pinapatay yung tanim natin. So, as early as possible mga ka-planters, ginagawa natin ng paraan pagka may nakita tayong ganito na nalalanta mga ka-planters, and hope na it works.
At the early stage na nakita natin na medyo nalalanta pagka nasikatan ng araw, nalalanta siya, pagka gabi, nag-re-recover, so, kaumagahan ulit, pagka nasikatan ulit ng araw, nalalanta ulit. Yan, yun po yung causes ng mga bakteryas na kung saan ay nagpapahina ng resistensya ng ating mga pananim para labanan yung mga sakit na mga ganyan mga ka-planters, okay? So, syempre, maliban lang sa nilagay natin na stick mga ka-planters,
kailangan din natin na mag-apply ng fungicide mga ka-planters para sa protection ng ating halaman mga ka-planters, dahil dito nagkaroon ng sugat yung halaman natin na pwedeng entry point ng mga bacterias or mga fungus mga ka-planters. Yan.
Okay, ito po yung simple tips na gusto ko pong ibahagi sa inyo mga ka-planters. Sana po ay may mga napupulot po kayong kahit kunting aral man lang, kahit kunting idea, diskarte para sa inyong mga tanim-tanim. At syempre kung medyo kinulang mga ka-planters yung ideas, mas maganda na mas lalo po ninyong palaguin yan, mas lalo po ninyong dagdagan yung diskarte para mas lalong makapagbigay sa inyo ng mas madaming ani. And next mission po natin mga ka-planters ay kailangan din po natin na maglagay ng attractant para sa mga insekto na nanunusok ng bunga ng kamatis natin mga ka-planters. Yan. May nakita tayo kasi na ganyan na insekto mga ka-planters, lumilipad-lipad dito sa ating kamatisan. Parang nagsusurvey kung saan siya mangingitlog ulit mga ka-planters. At posible po na dito sa talbos ng kamatis mga ka-planters ay pwede po silang mangitlog dyan mga ka-planters. Yan. Kaya as early as possible mga ka-planters ay kailangan po nating maglagay ng attractant or superfly catcher mga ka-planters upang sa gayon ay mahibang sila dun sa attractant na yan mga ka-planters. Yan. So, abangan po yan next episode po natin mga ka-planters. Yan, so tuloy-tuloy pa rin ang ating observation dito sa ating kamatis mga planters, especially sa mga in-experiment natin. And hopefully, tuloy-tuloy po yung recovery at makapag-produce po ng mas maraming bunga. Muli mga planters, sana po ay may mga napupulot po kayo na konting aral, idea, estratehiya na pwede po ninyong magamit sa inyong mga tanim mga ka-planters. Okay? At kung nagustuhan mo ang video ito, baka pwedeng pakishare para mas marami po tayong matulungan mga ka-planters dyan, lalong-lalo na sa mga baguhan na medyo nangangapa pa kung paano nila alagaan ang kanilang mga pananim mga ka-planters. Ngayon, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe mga ka-planters, baka pwedeng pakisubscribe na rin ang channel ko at pakiclick ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload po natin regarding sa pagtatanim mga ka-planters. So maraming maraming salamat sa mga nanonood. Hanggang sa muli, God bless and bye-bye. Mabuhay po tayong lahat.